Hey guys! So finally, magagawa na natin ng video guys yung uh, skincare ko, current skincare and yung mga ginamit ko para mawala yung acne ko sa mukha. So, sa mga matagal ng subscriber dyan, alam nyo naman na nag-suffer ako ng uh, matinding acne talaga sa face ko. So, almost one year din na ata yun. Kulang-kulang one year din ako nag-suffer guys. So, ayun. And then hanggang sa tinry ko nga tong set ng products na to and luckily, nag-work sa akin. Kasi, again, yung mga matagal nang nakasubscribe sa akin, three years ago ata, is kayo magpapatunay na maganda yun. <laughs> Ang kapalit ng maganda. Um, ayun, uh, maganda yung skin ko or makinis talaga yung mukha ko. So, ayun lang ang may pagmamalaki ko guys talaga na makinis yung ano, yung pagmumukha ko noon. Kaso, ayun, siguro sa stress nga, yung mga paglip, dahil sa paglipat namin ng apartment, sa business na iniisip ko, dami kong iniisip. Siguro dahil doon, naglabasan yung pimples na yun. Sobrang daming pimples talaga. Mag-i-insert na lang ako ng, <laughs> ng pic ng um, nung itsura ko noon guys ah. Itatry ko mag-insert or sa katapusan na lang ng ano na to, ng video na to. So, ayan. And then, ayun nga. Tapos marami rin nag-suggest sa inyo na itigil ko yung paggamit ng iba-ibang products kasi alam niyo naman na isa akong online seller and as an online seller, lahat ng product na uh, binibenta ko is tinatry ko muna pa sa sarili ko, diba? Lalo na yung mga inaano ko lang, mga um, dinidistribute ko lang kasi distributor ako, reseller ako, or oh, something na ganun. Pero may sarili akong ano guys, may sarili akong brand. So, ayun nga. So, ayun. Nakinig na ako sa inyo, diba? So, ito yung mga product na tinry ko guys para um, ma-cure yung acne na yun. So, sobrang konti lang na ito guys. Kaya, masasabi ko na ito talaga, dito, dito ko na ano, dito ako gumaling or dito nawala yung mga pimples ko. So, ayun, unang-una is itong Saint Ives na apricot scrub. Ayan. Nag-ano naman sa akin nito, nag-suggest is yung asawa ko si Froggy kasi sobrang effective daw nito. Eh, natatakot naman ako kasi nga, ang dami kong ano, ang dami ko talagang tigyawat. Tapos mag-i-scrub pa ako, di ba? Tapos sabi niya, hindi, try mo yan, maganda yan. So, ayun, dahil sa asawa ko, tinry ko to. Konti na nga lang siya, oh. Ayan, oh. Talagang gamit na gamit siya, guys. So, every single day talaga is ginagamit ko to. So, ayun, and then nakalagay naman sa ano niya, sa description niya na um, blemish control, tapos prevent blemishes and minimize pores, tapos oil-free, salicylic active medication. So, may salicylic siya, kaya uh, magpe-prevent talaga siya ng, ano, ng pimples. And then, one hundred percent natural exfoliant. So, alam niyo naman, madami na sa inyong nakakagamit nitong Or madami sa inyo may alam ng apricot scrub na to. Para siya may mga small beads na ayun, nakapag-exfoliate nga. So, simula nun, ginamit ko na to. Simula nang binili namin to sa Cash and Carry is ginamit ko na siya every single day. So, pinagpapawisan ako. <laughs> So, ayun. Tapos, hindi kumpleto yung araw ko, guys, na hindi ako nakapag-exfoliate. So, ayun. Tapos, sarap na sarap ako kasi, alam nyo yun, yung mga pimple kapag ini-scrub ko, yung gigil na gigil talaga ako. Gusto ko yung dudugo talaga sila. Alam mo yun, kaysa naman pumunta ako ng ano, ng derma, tapos ganun din ang gagawin, diba? Parang ipapop nila. So, ginagawa ko, ito na lang, talagang inaano ko sila. Uh, pinapadugo ko talaga sila. So, parang nasisiyahan ako <laughs> noon. Sorry guys, binuksan ko lang yung ano, electric fan kasi ang init, natutunaw ng lola niya. So, ayun nga, let's continue. Sa araw ko lang to ginagamit guys. Sinasabay ko siya sa pagligo ko, ini-scrub ko yung face ko habang nakababad naman yung ano, yung um, shampoo or conditioner sa hair ko, and then nagtut-, nagtutoothbrush ako. So, after scrub, is binababad ko pa siya ng mga one minute sa face ko. Then after nun, pulang-pula na yung face ko niyan. Tuwan-tuwa na ako kasi parang nabanat na ng bonggang-bongga. And pagkatapos nun, kapag ka wala naman akong lakad is nagmo-moisturize lang ako dito sa ano, sa bahay. Pag nandito lang kami sa bahay. And yung ginagamit ko nung time na yon is etong R M K cucumber serum. Ayan siya. Wala na siya halos laman guys. Eh, nagtira talaga ako para makita nyo na ginagamit ko talaga siya. <laughs> So, ito yung tsura niya kapag ka may ano siya, may laman siya. So, sobrang ganda ng pagka-green niya. Hindi naman siya yellow-green. Hindi ko alam yung kung anong tawag sa pagka-green niya, pero sobrang ganda niya. Natutuwa ako sa kanya. So, cucumber serum ng R M K brand ko guys. So, ayun, kapag ka nandito lang sa bahay, ito lang ginagamit ko. And then, halimbawa, sa gabi na, gumabi na, ang ginagamit ko naman na ano guys, na panlinis ng mukha is this one. Ayan. Cetaphil. Cetaphil ba? O tama, Cetaphil. Ayan, dati ayaw na ayaw ko nito kasi hindi bumubula. Naiinis ako kasi, ano ba to? Hindi bumubula. And then, marami nga nagsabi sa inyo na effective to and maganda to sa, sa sensitive skin, lalo na sa mga tulad kong ano, maraming pimple noon. <laughs> Magigil talaga ako sa pimple eh. So, ayun, tsinaga ko siya guys. Kahit na hindi siya bumubula, tsinaga ko talaga siya na gamitin every night. Bago ako matulog, I'll make sure na nakahilamos ako and ito ang ginagamit ko talaga bago matulog. And then, sa gabi naman, after neto, ang ginamit ko is S. <laughs> Ang ginamit ko is itong set na to. Itong nasa set na to guys. Ito yung rejuvenating set ng Csmetic Buffet. So, ayun, after kong maghilamos, gumamit na itong Cetaphil, nag-toner ako. Yung toner neto, where, where is the toner? Ay, wala na siya, halos. Kasi, ano na to, uh, one month ko lang ginamit to. Tama, one month lang. Ayun, so wala na siya.
And after toner, medyo mahapdi ito guys ha, kasi may alcohol content siya, pero kerebes lang kasi sabi ko baka mawala nga ito, makatulong ito sa ano, sa pimples ko. So, ayun, ito ang ginamit ko sa kanya. So, tsinaga ko, diba, kahit medyo mahapdi-hapdi. So, carry lang. And then, after noon is yung bleaching cream na kasama rin sa set na yon. So, ayan, yung bleaching cream niya. Wala na. Ubos na. Ito yung isa niya kasi nakadalawang set ako nito eh. Ayan, yung isang bleaching cream niya. Ubos na. So, ang kagandahan ng bleaching cream naman to is mad-, ano, madali niyang mapadry yung ano, yung mga pimples. So, halimbawa may fresh pimple ka tapos naputok mo or na, na-scrub mo, syempre pumutok, diba? Kapag nilagyan mo na itong bleaching cream na to, kinabukasan, tuyo na siya. So, yun ang kinaganda rin. Tapos nakita ko nga na, oh wow, effective to sa pagpapatuyo ng ano, ng, ng pimple. Kaya, ayun, nakadalawang ano ko, nakadalawang set ako sa kanya. So, ayan yung isa, may konti pa. Pero hindi ko na siya ginagamit, guys, kasi nga, wala naman akong ano, wala naman akong pimple. So, ayun. And, ang laman pala nito, guys, is toner. Ito siya. Pakita ko lang sa inyo. Toner, dalawang cream, bleaching cream, and ano ba to? Day cream or yung sunblock. Pero sa sunblock, hindi ako nagsa-sunblock kasi ang init sa mukha. Tapos oily nga ako. So, mas lalong nakaka-oily to ng face para sa akin. Kaya hindi ko siya ginagamit. Tingnan niyo. Ang dami niya pa. So, ayan siya. Oh. <laughs> Ang dami niya pa. Hindi ko siya ginagamit. Naiinitan kasi ako sa face eh. Kaya, yung ginagamit ko, diba, na moisturizer is yung ito. Kasi malamig siya sa face. So, ayun. And then, yung sabon niya, guys, may kasama siya sabon. Hindi ko rin ginagamit. So, ayun. Yung isa yata nito, binigay ko na kay Emma. And pagdating ni Emma, bibigay ko ulit yung <laughs> sabon na to. So, ayun lang. Sa set na yun, ang ginagamit ko lang is yung uh, toner and yung bleaching cream. So, ayun na. Yun lang, guys. Ang ginamit ko sa ano, sa, sa isang buwan na yun. Isang buwan or lagpas isang buwan. Kasi halos nakadalawa ako. Yun. Yun lang ginamit ko. And then, nung wala na yung ano, wala na yung pimple ko, eto na, yung recent um, skincare ko na, ang araw-araw ko nang ginagamit naman for almost two months na rin halos, guys. So, walang naiba, guys, sa ano, sa araw. Ito pa rin yung ginagamit ko. Yung apricot scrub. And then, medyo naiba tayo. Naiba tayo, ah. Naiba tayo ng um, nilalagay after ng apricot scrub. So, after ng apricot scrub is ito na yung nabili ko sa ano, sa Harrison Plaza. Ayan, sa isang Korean uh, store, skin, ano ba yun? Skincare store. Or basta something na ganun. Ito siya. So, twenty-four K gold collagen serum. So, ito ang ginagam-, ginagamit ko every single day naman after nung rejuvenating na yun. So, ito. Yan. Sobrang ano nito. Sobrang ganda din sa skin nito, guys. Ang lakas magpa Uh, magpa-bright ng skin and magpa-light ng pimple marks. So, yan o, paubos na nga siya. Kaya, kanina galing ako sa ano, sa F B Harrison, bumili ako. Tingnan nyo. Hinord ko na siya, guys. See, ang dami kong ano, anim ang binili ko. Kasi last na siya eh. O, diba? Mm, <laughs> ayun siya. Diba? Ganun ako ka-addict sa kanya. So, inubos ko na siya. Kasi sabi nung ano, nung tindera tsaka nung may-ari, matatagalan pa ulit bago sila mag-stock. Matatagalan pa ulit bago mag, ano, ma, um, umuwi ng Korea yung ano, yung may-ari. Kasi Korean mismo yung may-ari. So, inubos ko na yung anim na piraso. And, kung magtatanong kayo kung magkano to, it's one thousand pesos, guys. So, matagal nyo na rin magagamit itong isang bottle na to. Siguro ito, dalawang buwan, halos ko na siya ginagamit. And may, ano pa, almost one-fourth pa na natitira sa kanya. Pero, yun nga, nag-hoard na ako kasi ayoko maubusan ito. And then, moving on, sa gabi, ito naman ang ginagamit ko, guys. So, ayun pa rin, Cetaphil. So, bale, wala tayong binago sa, ano, sa paghihilamos, sa ginagamit natin paghihilamos. Ito pa rin. And ito, ito sa more, ito sa araw, ito sa gabi. So, Cetaphil. And then, sa gabi naman, ito na, yung ginamit ko noon na pang-araw, ginamit ko na siya na panggabi. Yun is, yun ay yung cucumber serum. So, ito naman ang ginagamit ko sa kanya. Binababad ko siya sa ano, sa face ko hanggang matulog, matulog ako. And then, kinabukasan, sobrang bright ng ano, ng face lock natin. So, yay to this ano, to this product. Diba? Pumasok si daddy. So, ayun lang. Sobrang konti lang, guys, ng ano, ng mga ginamit ko. Ilan lang ba yun? Ito, yun lang. This one, ayan. Ito nga hindi eh. So, ito lang. Yan. And, to. Paano ba to? <laughs> Ano ba to? Ayan. Sobrang konti lang. So, mabibilang nyo lang sa kamay nyo. Ayan lang, oh. Oh, di ba? Oh, pang ano, pang thumbnail. Um, dito lang ako nag-stick sa mga products na to, guys. Kaya, na-achieve ko naman yung skin na matagal ko ulit pinangarap. <laughs> Halos isang taon ko ulit pinangarap na maibalik. Diba? So, ayun lang guys. Sobrang simple lang ng ano, ng skincare routine na to. And sobrang ano, madali lang din mabili yung mga products na na-mention ko. So, wala ka, uy. Ah, wala naman. Kala ko may laglag, malaglag na. So, kung interested kayo, kung saan mga nabili to, ito sa S N R meron ito, or sa S M, mabibili nyo. Ito, meron din ito sa S M, sa Watson, available siya. Ito naman, sa mga online seller, meron siya sa F B, sa Instagram. So, ay meron siya. And, you know, syempre, ginamit ko siya, kaya nag-distributor na ako sa kanya. So, <laughs> nagbebenta na rin kami nito sa R M K Shop, guys. Nasa two hundred fifty. I know, it's not two hundred fifty. I think three hundred or three fifty pesos guys, isang set. So, i-check ko mamaya kung tama yung ano, yung price na sinabi ko. So, ayun siya, isang set na siya. Ayan, diba? Sobrang galing niya na para ano, makatanggal ng pimple. So, ayun. And this one, again, nasa R M K siya, yung cucumber serum. And, eto, ang medyo mahirap lang hanapin guys. Kasi sa mga Korean, ano siya, Korean store niyo siya mahahanap. Di ko lang alam kung mayroon nito sa online na. Kasi doon ko lang talaga siya nakita sa ano, sa Harrison Plaza. Itong twenty-four gold, twenty-four K gold collagen serum. So, ayun, again, meron ako nitong ano, anim sa mga gustong matry din to guys. Sige. Ayan. Yung lima, pwede kong ano, pwede kong ibenta sa inyo. Pero yung isa, pang ano ko na to, pang sarili ko na to. Kasi matagal naman siyang maano, matagal naman siyang magagamit. Makakabalik na siguro yung may-ari sa ano, sa <laughs> Korea. Magkakaroon na ulit sila. So, ayun lang. Sa mga gusto guys ha, available yung five pieces nito for you para matry nyo din. Okay, so yun lang guys para sa skincare na to. Sana nakatulong sa inyo and ayun, na, na, nasagot na yung curiosity nyo kung ano yung mga product na ginamit ko para nga medyo happy na ulit yung face natin. So, yun lang. We'll see you again next time guys kung magkakaroon po ulit tayo ng video. Bye! Thank you!